What's up mga koys? Okay lang. Naa mi karon diri sa ikaduha ng mga destination. Park ng mga motor dira actually. Uh, ang iyang jump off area uh, kini lang sa main road, no. And this time around nami karon diri sa Tagluno River na gikan sa Alambre River na adto na po mi sa Tagluno River. So Tagluno, Toril, Davao City. So diri na po mi mag-vlog, magsapa gaming mga koys. So da sa likod mga koys na diha tong karaan na tulay sa Tagluno. So mo waba mi diha karon diha sa sapa kay da na pud mi magligo-ligo mga koys kauban ng Triblo family. At the same time, amo pong gi-celebrate ang birthday celebration sa among isa ka kauban na si Jayla Cochero. Tara, adto ta sa Tagluno River.
River.
So nimbaba na mi diri karon mga koys, kana daghan kay nalaba mga locals mga koys. Ah, nindot po di ang sapa dari kay lapad. So nami karon diri padulong sa ilalom sa tulay mga koys. So mao ni ang sitwasyon diri mga koys. Ah. So basta Sunday mga koys, daghan gyud mga labad na si ate mga koys. So te, shout out ah. <laughs> So mga locals na diri mga koys, ha? Smiling kay si ate oh. So mao nang sapa diri mga koys kana. So dito dami sa unahan mga koys, kay nada dito ang dako nga linaw nga pwede ambak-ambakan. So mo forward dito sa unahan sa mga mga kauban. So nay sandayong di mga koys. Te kaning kuan sandayong mainom ni siya te. Mainom ni Col. Ah, potable water gini siya mga koys. Mainom gini siya dari. So abunda kay tubig ang Tagluno no kay dito sa unahan, kilid sa karsada na inani pod, na inani dito. Yes mga koys, actually na nami diri karon sa spot wherein asa mi karon maligo kanang nana ko mga kauban ang Team Kriblo. So lingaw kami diri mga koys no. Actually kanang nasa taas mga koys, mao na siyang ilado nga bridge or tulay di sa Tagluno. So actually kana nga tulay mga koys, karaan na siya nga mga tulay mga koys. Unya taud-taud mapalupad tag drone, tan-aw na to ang aerial view diri nga lugar mga koys. So ang mata ang mako lang masulti mga koys no, actually uh, nanay development diari. Maybe kaning gihimo diri mga koys, gibuldos na siya diari kay mo na siya karsada ug base maghimo na pud sila bagong tulay diri kay kaning tulay diri bago mga koys, karaan na siya diri sa Tagluno. And this time around, nana ako mga kauban diri koys, naligo na sila. Si Boss Gerson mga koys, magpalupad na siya mga drone mga koys. So mao ni ang kuan mga koys, ang view diri mga koys kana.
So ipakita na ko sa inyo mga koys, mga kauban nako di ari. Birthday boy! Shot!
Shot, shot na buhay, select.
<laughs> Kani mga girls, ta- mga Tanduay girls ni. Tanduay Select Girls.
Blue girls ha.
<laughs>
Tanduay girls.
Asa naman to sila?
Actually mga koys, makita na to diri karon mga koys no, kanang daghan jud mga naglaba diri mga locals. So mo ni siya mga koys, kay naglaba diri mga locals. So mo ni siya ang sapa di sa may Tagluno mga koys. Tapos dito sa unahan mga koys, daghan po nalaba dito. Ah, okay diri ang area. Hi te. Okay diri ang area kay kanang nindot siya kay murag kuan lapad diri ang sapa. So mga koys, ako napansin di ari kanang naay murag gipatag na bato di ari. Ti kaning gipatag na bato di ari ti mo na ni siya mo ang dalan. Kani kaning bato di ari dalan na ni siya. Kani. Ah. So pasaka na dito ang dalan. Kani wala na ni siya. Kani tulay. Gubaon na ni. Ah, lahi po ning dalan diri. Ah. So mapan makita na to karon mga koys no, naay murag patag diri nga kanang mga bato, gipatag siya. So gikan dito mga koys, sumpay na siya dito. Dito mga koys na, di ba? So wa ta kabalo kung unsay project himo diri. So maybe and maybe kanang himo ni siya karsada diri mga koys. So mo na mga koys no, ah, ang ang nahi ang nahimo ang, ang hitabo sa sa sapa diri mga koys kani mga koys. So kanapatag kayo siya nga mga bato mga koys, gipatag ang mga bato. So as you can see mga koys, mo ni siya ang tulay diri sa may Tagluno. So ang ilado nga tulay sa Tagluno kana karaan na siya ng tulay mga koys.
Laguna kay ko ani nga kuan set up. Pero mas ganahan ganahan. Ay,
Ang makita nyo karon mga koys, mo ni siya ang Team Kriblo or pamilya sa Kriblo. So nami karon diri sa ilalim sa tulay sa Tagluno River or Tagluno Bridge. So it's a wonderful experience, you know, and unforgettable kay nga memories ni sa amoa kay nagtapok-tapok mi mga koys, nagkaon-kaon diri sa ilalim sa tulay mga koys.
So didto mi na mga koys, dira mi sa baba ganina. Di mi naligo mga koys. So mo ni ang karaan nga tulay di sa Tagluno. Kana actually feel na ako mga koys daghan kay nangagi sa tulay ganina. So maybe sa ibabaw ani koys na siguro event sa ibabaw ani mga koys kana oh, murag na may gira-gira mga koys. So mo ni mga koys no, ang agyanan ang tulay sa Tagluno mga koys. Ay, na event dito na event. Unsa event? Unsa event dito? Event, event.
Oh, event.
Ha? Sound, sound off? Shout out, shout out.
Shout out, Salvais.
Unsa? <laughs> So, mo to mga koys no, lingaw kayo mga koys kay lagi ng event dito sa taas. So, naday gira-gira dito. Naday gira-gira dito ang mga kanang sounds mga koys. So, mga alauna daw ang sugod dito. So, mo na ilang speaker mga koys.
Okay, thanks Salvais.
So, mo na sa mga koys na speaker. So, team kuan Salvais sila mga koys. Nagira-gira mga speaker dito. So, muna migligo da mga koys sa sapa. Kana. Tapos nandiri mi karon maligo no, mag last na mo ni karong waswas diri sa amoa kay naay sandayong diri mga koys. Ana. So limpyo kay ni diri ang sandayong mga koys kay kanang sa tawagan ni. Ah, pwede siya panglaba, all purpose siya mga koys, naligo sila ti Titan. So limpyo kay ni mga koys no, pwede po daw mainom diri mga koys. Kana. So ilado ni siya nga sandayong diri kay along the road lang ni sa Tagluno mga koys. Na di ang sapa, na diri ang sandayong, na diri ang dalan. Padulong na siya dito sa Tagluno, main uh, sentro sa Tagluno mga koys. So mao ni mga koys no. Ah, uh, nagyud ay event kay daghang tao karon nangagi diri mga koys padulong sa taas mga koys. So diri magtapos akong vlog mga koys diri sa may Tagluno River sa akong likod. And please don't forget to follow my Facebook account and to subscribe my YouTube channel, Kuya Don Diary.